So sa video na ito, samahan nyo kung magpalit ng engine oil ng ating Honda Click. So second part na yung gear oil natin. Tapos pag-usapan na rin natin kung ano yung mga dapat nating malaman tungkol sa engine oil at kung paano mag-D I Y nito.
So sa video ito, itatry natin. So ngayon pag-uusapan natin yung
So nung nangyari po, nagko-cause po ng clog.
Inano nyo po yan, is bubuka.
So actually kada three K odometer talaga tayo nagpapalit ng ating oil guys, at saka hindi pa lumitaw yung ating oil change indicator. So kung makikita nyo, two thousand three hundred pa lang. So hindi pa lilitaw yung indicator dahil three, three thousand odo pa lang siya lilitaw. Medyo lang, medyo napaaga lang tayo ngayon dahil may biyahe tayo papuntang Baguio. At kailangan nating magpalit ng oil dahil mahaba-haba yung ating biyahe. At kung makikita nyo kasi yung oil natin, ayan, tignan natin. Yung itsura niya medyo maitim na, ayan, kung makikita nyo. Sausaw natin. Ayan o. Hindi na siya sobrang linaw. So yun, kailangan talaga nating magpalit para magkaroon tayo ng magandang takbo kapag nasa kalsada na. Take note lang guys sa pagpili ng engine oil. Uh, mas okay na ano, Honda yung piliin nyo. Pero ayun, di naman tayo nililimitahan ni Honda na gumamit ng ibang oil. Pero kailangan natin tingnan yung specification na dapat nandoon sa oil na bibilhin natin. Halimbawa, kung ibang, ibang brand dyan, ano ba yung dapat nating tingnan? So, uh, para magkaroon kayo ng idea, ito po yung pinaka kailangan natin tingnan, itong portion na to, which is yung ten W thirty M B. So, nag-iiba-iba po kasi yan, nagva-vary. So, ano po ba yung ibig sabihin ng mga number na yan? Una nyo titingnan, ito, yung M B or M A. Dalawang klase po kasi yan. Yung M B po, pang scooter. Tapos yung M A po, pang mga motor na may clutch, yung mga four-stroke na may cambio. So, yun po yung pang M A. So, matic kapag Honda Click or scooter, M B po. So, yun, kahit, kahit kaparehas po niya yung specification kung M A po siya, hindi po siya suitable sa motor. So, yun, after natin na makita na M B siya, ibig sabihin pang scooter siya. Tingnan naman po natin tong viscosity level niya. So, dito po sa viscosity level, nagva-vary nga po yan. Iba-iba po yung lumilitaw dyan. So, pinaka, ito yung titignan natin, yung may ten W thirty. So, meron po kasing twenty yung W niya, tapos forty. So, yun, iba-iba. Ito lang yung pinakatatandaan nyo dapat, ten W thirty. Yung ten kasi, yun yung lapot niya kapag, uh, winter. Ibig sabihin, kapag malamig, yun yung lapot niya, viscosity niya. thirty naman kapag nasa normal heat or nasa normal na init yung motor natin or kapag gumagana.
So yun po yung ibig sabihin nito. So marami pong nire-recommend sa inyo, halimbawa bumili kayo sa mga motor shop, kagaya ko kanina guys, tatlo yung pinagtanungan ko. Binibigyan po nila ako ng ten W forty M B, which is tinanggihan ko kasi sabi ko, yung gusto kasi ni Honda or yung nasa manual kasi ni Honda is thirty. So yun, kahit na sabihin nila na kadalasan po ng mga uh, nagpapa-change oil dito, ten forty po yung ginagamit nila. So kahit na sabihin nila yon, kung, kung pinipilit po nila kayo, tanggihan nyo kasi ang pinaka-okay po talaga para sa ating motor, pinaka-suitable po is ten W thirty, hindi po ten W forty. So yun po guys, maging mapilit kayo sa inyong motor na gusto nyo thirty. So marami naman choices eh. Kung wala sa isang motor shop na ten W thirty, lipat kayo sa iba. Wag, wag nyo lang kukunin yung ten W forty kasi hindi talaga yun recommend. Though pwede siya. Yung motor nyo aandar kapag nilagay nyo yung ten W forty, pero hindi niya makuha yung tamang lapot na hinahanap ng ating makina or ng ating engine. So yun po yung kailangan nyo malaman kapag bibili kayo ng uh, engine oil. Pangalawa, uh, sa laki or sa dami, sa size, meron po kasing nabibiling point eight or eight hundred milliliters. Ibig sabihin po nun, yung dami. Uh, meron po nabibiling one liter or yun, isang litro. So alin man po sa dalawang yun, pwede po. Kasi yung kinakailangan nating ilagay, ipasok sa ating engine is eight hundred milliliters. Ang ano lang po advantage kapag bumili kayo ng one liter is may pasobra kayo na two hundred milliliters. Ibig sabihin may sosobra na pwede nyo magamit sa susunod. Or yung iba ginagamit yung sobra pangbanlaw muna bago ilagay yung oil. So alam nyo yun, kumbaga para matanggal yung mga dati talagang oil, babanlawan nila ng konting oil nito na two hundred milliliters, tapos patatagasin, tapos ayun, lalagay na yung eight hundred milliliters. So yun yung advantage kapag bumili kayo ng one liter. So yun, unahin muna natin palitan yung engine oil natin. So kung makikita nyo, dalawa po kasi yung buksanan ng ating uh, engine oil guys. Meron sa ilalim, tapos mer-, pwede dito. So alin man sa dalawang yun, pwede guys. So marami nagsabi na dapat sa baba, dapat sa gilid. So pwede man alin man sa dalawang yan, pero pinaka mas okay talaga yung ilalim para madrain siya ng buong buo ng one hundred percent.
Dito sa gilid, uh, goods naman siya. Ang advantage dito, mas magaan siyang buksan, hindi ka mangangawit. Tapos nandito na rin kasi yung strainer kung saan pwede mong linisin yung, ayun, yung strainer natin. Ako, uh, as of now or for now, uh, dito muna natin lili-, uh, bubuksan yan guys, i-drain. Pero yun, in some in some instances, nagbubukas din ako sa ilalim. Pero pa, for this vid, dito muna tayo guys. So ang gagawin natin, dahil nakaharang tong cable na to, at tanggalin lang natin itong ano na to, itong nut. So kung makikita nyo, put-put na. Tanggalin lang muna natin to para hindi nakaharang. So take note lang pala guys na bago tayo magpalit ng gear oil at saka ng uh, engine oil natin, kailangan muna nating painitin yung ating makina. Ibig sabihin, hindi natin siya pwedeng palitan ng, ng galing sa malamig yung ating makina. At least painitin natin siya ng ten minutes. So after ten minutes, palalamigin ulit natin siya ng ten minutes. So ganun po yung cycle na gagawin natin kapag nag-change oil po tayo. Huwag po natin siya papalitan ng totally malamig yung makina. So ano nga ba yung purpose nun ng painitin natin tapos palalamigin naman natin? Uh, nakasulat rin naman po kasi sa manual yon na painitin ng ten minutes, palamigin ng ten minutes bago magpalit. Kasi ang purpose nun, yung pagpapainit is para yung oil na nandun sa loob ng engine natin is umikot-ikot at saka para makuha natin yung tamang lapot bago natin siya i-drain. Then kailangan natin siyang palamigin para una, hindi tayo mapasok. Pangalawa is hindi ma-lost thread or yung oh, hindi ma-lost thread yung mga bolt na anoy natin. Kasi kung malalaman nyo, kapag ginagalaw po natin yung mga bolt ng mainit po sila, malaki po yung chance na maputol sila kasi mahina sila kapag mainit. So yun yung kailangan natin tandaan doon. So bago din pala kayo mag-change oil, ihanda nyo na yung mga pangsaho nyo kagaya nito. So actually, ito hindi, hindi kakasya yung buong oil na madidrain natin. So gagawin ko, isasalin ko dun sa mas malaki. So ayan, mga tatlong salok siguro nito or tatlong puno nito. Ayan. Isasahod natin para pagkabukas, pag tumulo, diretso na siya dyan. Then kailangan din natin ng embudo para mamaya pag nagsalin guys, hindi ko sure kung aabot to. Pero yun, gagawa natin ng paraan yan. So ayun, ang gagawin muna natin ngayon, buksan natin tong malaking uh, bolt na to or nut. Tornilyo, opener. So ang gagamitin natin ay ito guys.
So ang size po ng gagamitin natin pambukas ay seventeen millimeters. So ang ikot po na gagawin natin para mabuksan ay counterclockwise. So yan, para maluwagan natin siya. Tapos mamaya syempre clockwise kapag hihigpitan natin. Tapos hayaan lang natin tumulo yung langis natin guys.
Then after natin na luwagan yung nut natin, pwede na natin siyang hugutin. Tapos kapag naiwan yung strainer at saka yung spring, hugutin lang natin sila guys. Ayan, kung makikita nyo, magkasama yung dalawang yan. Ito yung strainer natin, tapos ito yung spring. So mamaya lilinisin natin yan guys. Tapos kapag nakikita nyo na medyo konti na lang yung tumutulo, itagilid nyo yung motor, then makikita nyo, ayan, may bumubuhos ulit. So dahil dito tayo sa gilid uh, nagbukas, medyo hindi masyadong nade-drain ng maigi. So kailangan natin itagilid yung motor para tumulo siya ng maigi. Then habang dinedrain natin yung oil natin, nilinis muna natin tong strainer at saka yung spring natin. So sinabon natin siya para matanggal yung mga lumang oil na nakabit sa kanya. Tapos binanlawan natin siya syempre.
So kung makikita nyo guys, ganito siya kaitim yung oil natin. Malayong malayo sa itsura ng oil na ano, bagong oil, which is malinaw tsaka malinis. So by the way pala, nakalimutan kong ikwento kanina, fully synthetic pala ito, itong scooter oil na to. So meron kasing hindi synthetic, merong fully synthetic. So ito, uh, based sa aking pag-aaral at saka research, mas tumatagal daw yung fully synthetic. Tapos also yun, kung makikita nyo naman yung dumi ng ano natin, sobrang itim na. At kagaya na sinabi ko kanina, may pa sobrang two hundred milliliters itong ano natin dahil one liter nga ito at eight hundred lang yung isasalin natin. Gagawin natin, ipangbabanlaw natin yung two hundred. So yun, pwede nyong maging option yun guys, hindi naman yun ano, uh, parang pagsasayang kasi lilinisin nyo yung motor. Pero optional lang naman yun, kung hindi nyo type na ganun, eh wag nyo nang gawin. Pero ako dahil kita ko nga maitim na yung oil natin, pipiliin kong ipangbanlaw na lang yung two hundred guys. So yun, kasi baka mawala rin yung oil na to at hindi na rin magamit. So yun, pwede, pero pwede nyo rin naman gamitin sa susunod na change oil nyo. So kapag nakalimang change oil na kayo ng ganito, ipunin nyo yung tig two hundred, makakabuo kayo ng isang litro. Pero yun, sa case natin guys, pangbabanlaw natin. Kung embudo yung gamit nyo guys at gusto nyo kumasya siya dito, dahil kung makikita nyo, hindi umaabot yung pinakadulo ng funnel dun sa pinaka ano. Ang mangyayari kapag nilagay natin dyan yung oil, tatagas yan, matutulo. Ma, hindi siya papasok doon. Ang gagawin natin, tatanggalin natin tong cover ng ating radiator. So take note lang na halimbawa ito, tinatanggal ko itong uh, cover ng radiator, pero makikita nyo maalikabok. Huwag natin hahayaang nabukas yan guys. So takpan muna natin kasi baka mapasukan ng kung ano-anong buhangin, alikabok at dumi yan guys, at didiretso yun sa makina. So ayan, tinanggal ko yung dalawang uh, bolt nitong cover natin at makita nyo na ipasok ko yung embudo. Yung doon sa isa hindi ko na siya tinanggal. So ayan, kung makikita nyo, lulusot na yan guys, diretso na yan sa baba. So sa pagbukas din, may tamang pagbukas tayo guys, dito lang sa dulo.
Ayan. Tapos lagyan natin ng isa dito. So dalawa, yung isa para sa hangin, tapos yung isa kung saan siya tutulo. So dahil yung pagbuhos natin is pa ganyan guys. Ayan, pa ganyan yung orientation ng butas natin. Huwag nyo basta bubutasan guys, kasi kapag nagbutas kayo ng wala sa ayos, mahihirapan kayong magsalin, magbuhos. So ganito yung tamang pagbutas guys. Ayan. Okay na yan. So two hundred pangbabanlaw lang natin para matanggal yung mga lumang oil niya na maitim na. Kung makikita nyo yung oil natin guys, so sobrang linaw. Ayan, kumpara dun sa pangit na oil natin na gamit na. So yan, hinayaan lang natin tumulo. Ayan, kung makikita nyo yung lumalabas is hindi talaga ganun kalinaw pa rin kasi nahalo siya dun sa marumi. So yun, uh, pang pinangbanlaw lang natin. So yan, tignan natin kung eight hundred milliliters na lang yung natira. Baka kasi sumobra tayo. Ayun, wala pa naman. So buhos pa tayo. Ayun yung kagandahan ng may sobra yung oil. Pwede mo siyang pangbanlaw. Ayan, tumutulo siya dahan-dahan at kung makikita nyo yung tumutulo. Ayun, papalinaw na siya ng papalinaw. Medyo lumilinaw na. Ibig sabihin, nababanlawan na yung mga dating oil niya. Ayan. Tapos, ayan, nabawasan na. Pero lagyan pa natin ng konti. Ayun, medyo lumilinaw na siya. Ibig sabihin, uh, nalinis niya na yung iba. Tapos mas okay na medyo itagilid natin yung motor para talagang tumulo. Ayan, kung makikita nyo dumadami. Make sure din pala na yung pinakatakip nyo ng drain is kumpleto pa yung goma o yung o-ring niya ito oh, sa gilid. Kasi baka tumagas yung oil nyo. Kasi kung makikita nyo dito sa drain natin, may goma din siya. So tignan nyo kung okay. Pag hindi na okay, ito nabibili naman to, napapalitan naman yan. So yung spring, matibay naman yan, matagal naman bago palitan. So yun yung i-check nyo guys habang nagde-drain kayo. Tignan nyo kung okay pa yung goma. So para magkaroon kayo ng So para magkaroon kayo ng idea kung gaano kalayo yung difference ng maruming oil sa bagong oil natin, ito. Ito yung maruming oil natin guys. Ayan. So yan, may halo na to na bagong oil eh, kasi pinanbanlaw natin. Tapos ito yung oil yung hindi pa gamit.
Ayan, kung makikita nyo, ito parang may flavor na ito, parang linis pa, di ba? So yun yung kinakailangan nating malaman kung marumi na yung oil natin, kasi hindi okay na uh, may um, yung umiikot na oil sa loob ng engine natin is marumi. So mas pangit na oil na umiikot, mas pangit na performance. So yun yung rason natin kung bakit kailangan tayo magpalit, kasi talagang dumudumi yung oil natin guys. So ito yung ano, tingnan natin yung difference niya sa may walang halo. O yan, di ba? <laughs> Ito talaga yung pinaka ano natin kasi ito may halo na eh, mix na yan guys. Ito yung mix, ito yung maruming oil. Ang layo guys. Makita nyo, ang dumi talaga. Di ba? Itim at saka puti. Tapos nyan, pag na-drain na natin guys, wala nang tumutulo, uh, pwede na natin ilagay ito. Pero bago natin kabit, make sure na nailagay natin tong drain natin, drain plug, tsaka itong takip. So huwag natin hahayaan na magsasalin tayo na nakabukas to kasi lalabas lang yung isinalin natin. So sa pagpasok ng plug, ganito yung orientation niya guys ha. Yung spring natin ayan, kung may makita nyo, meron siyang pulupot dito sa dulo. Tapos merong maluwag dito. Dito natin ipapasok yung plug. Tapos pag pinasok natin, pag ganyan siya guys, yung orientation niya. So yan, papasok natin siya dito. Ayan, pagkapasok natin yan, iipitin na natin ng takip. Yun. Tapos, yung orientation ng pag-ikot natin is clockwise. Yung higpit guys ha, clockwise. Ayan, higpitan lang natin. Yeah. So yun, higpitan na natin. Tapos balik lang ulit natin to, tinanggal natin nung una guys. Huwag nyo kakalimutan to. So yun, after natin na isara yun dito guys, na ikabit yung dapat kabit. Punta na tayo dito at ilalagay na natin yung oil natin. So kailangan saktong eight hundred. So sa case natin guys, dahil nagbanlaw tayo, binanlawan natin, nasa eight hundred na lang yung oil natin. Tapos titignan nyo rin pala kung tumutulo yung nilalagay nyo. Baka kasi lagay kayo ng lagay, hindi pala papunta dun sa butas. Tapos para mas maging malinis na lahat, ilinisin na rin natin to guys bago natin ipantakip. So kung makikita nyo, nandito pa yung lumang oil natin. So kailangan natin siyang linisin din.
So yan, bago natin ipasok, siguraduhin natin tuyo siya para wala siyang halong tubig. At ayun, okay na siya. At ayun, okay na. Tapos na natin na salinan ng oil natin. Ang gagawin natin ngayon, engine check natin. So yan, para umikot yung engine oil na nilagay natin.
So, ayun lang para sa video nito. The more you click, the more you know, usapang change oil. Bye-bye!